Oh.
Wait a minute.
Walang straw nga lang to, boy. Tali ko na.
Sige, tali mo na. Supsupin ko na lang yan.
Ay, hindi siya pala mag-edit eh. Mag-edit na ng ano eh. Palugin mo para sumabog.
<laughs>
Ayan, ganyan pala oh. Saka ano, meron palang bakante dyan oh.
Ah.
Titext ka raw ng tropa mo. Yung pangalan nun.
Alex?
Oo. Kaso kung bayo ko. May bayo ko doon, dana, magkano lang sweldo niya. Sus, kukuha pa siya ng painante. Kapatid niya na lang kunin niya.
Oo nga. Shout out mga kadiskarte.
Diskarte talaga.
Biyahe po tayo uli.
Ba, kagaya ka rin niya, no? Ni Alberto, nakakatasampal din pumasok. <laughs> Pag limang sampal din pumasok, absent. Kaya tayo pumunta?
Imus. Imus po ang ano namin. Ayan mga kadiskarte, yung hiring po sa PLI.
Sulit ah.
Nasa, kaya sabi ng manager, nasa humigit kumulang 50 pa yung kailangan para sa South pa lang yon.
Nakakuha ka na naman ah.
Kaya wag na kayo magpatumpik-tumpik.
Harap na.
Arat na. Nasa 50 pa daw. Initial pa lang yon.
Eh, ano mo rin, pre, yung ano. Ano mo rin yung may kung meron kayo alam na garahe dito, wala sa Cavite.
Ngayon tayo na lang maghanap niyan. <clears throat> Nasa 50 pa na mga driver ang kailangan. Tanker driver para sa South. Bukod pa po yun sa Maasay sa North. Yun, di natin alam kung ilan pa doon yung kailangan nila. O yung sa NAIA. Basta yung sa South ang ano. Nagkaroon tayo ng konting idea. Kaya wag na kayo magpatumpik-tumpik. Siyempre, initially, eventually, mapupuno at mapupuno rin yung slot na yan. Kaya, habang maaga pa, applyan nyo na. I-search nyo rin po, PLI Driver sa Facebook.
Tapos may email sila doon, may cellphone number, may address din kung saan nyo pwedeng puntahan, applyan. Kung hindi nasagot sa email, isipin nyo kasi ang dami rin po nag-a-apply. Di gawan nyo ng paraan kung malapit-lapit po kayo sa area, di puntahan nyo na, sadyain nyo. Kagaya po sa akin, share ko lang yung inano ko na yung paano ako nakapasok, paano ako nag-apply. Ano po, nakuha ko yung number sa Facebook. Tinetext ko, hindi naman nagre-reply. Pero inisip ko, marami nag-a-apply dito eh. Siyempre, hindi naman lahat yan ma-text nila or maano. <clears throat> Ang ginawa ko, tinawagan ko ng tinawagan. Nagre-ring minsan, minsan, kalimitan busy. Oh, try lang ako ng try tawag. Hanggang sa nasagot. Ayun, tapos tinanong ko, kailan po ba yung ano? Kailan po ba may pwede magpasa? Ayun nga, sinabi sa akin na ano, gano'n. O, tapos nung, ayun nga, doon nagpunta ako nung ano, kumpleto na yung dala kong dokumento. Ayun, one day process lang. O, tapos nga, nung ako nga, nung de-deploy na nga ako noon, kasi okay na yung ano ko, yung, ano ba to, yung medical. Pinalo up ko pa rin ang pinalo up, tawag pa rin. Kasi pag ganyan, gagawan din natin ng paraan paano kasi uunawain din natin sila kasi marami silang inaasikaso, maraming aplikante. Ay, may banggaan daw. May banggaan sa unahan. O, yun nga, di pag ganyan, hindi nasagot sa email, sa ano, sa text. <coughs> Tawagan ng tawagan kung ano, kung masasadya, di sadyain na lang. Tsaka sa ano po, sa yung sa hiring po sa mga probinsya, dito pa rin po ginaganap yung applyan. Bago tsaka po kayo madidistino kung saan lugar po kayo ano.
Gusto.
O kung saan lugar kayo. Kagaya kanina may meeting po kami. Yung mga gustong mapunta sa <clears throat> malipat sa Cebu, sa Davao, Cagayan de Oro, yun, pinagawan sila ng letter of intent na gusto nila magpa-transfer.
Cebu.
Tsaka po yung ano, yung halimbawa taga ano kayo, taga Mindanao. Kasi ano nga, darating yung time na Talaga si PLI po, talagang siya na po ang mag-hauler sa lahat ng Petron sa buong Pilipinas. Kaya dyan sa mga lugar na malapit sa inyo, magkakaroon at magkakaroon dyan. Yun nga lang po, kasi ino-organize pa to eh, binubuo pa tong PLI talaga eh. Kaya ang applyan dito pa lang. Kaya kagaya po si, kung makikita nyo po yung vlogger na si Buhay Mix TV. Diba?
Ah, si Leo Highway Drop.
Hindi, yung si Buhay Mix TV muna yung, kasi sa probinsya siya, binenta niya talaga yung motor niya para makaluwas siya dito, para makapag-apply.
Wash out!
Ayun, shoutout sa'yo, Buhay Mix TV. O di, nagsakripisyo talaga siya. O di, ngayon, nakapasok na siya. O ngayon, magbubukas na doon sa lugar nila. Pinagpasa na siya ng letter of intent na magpa-transfer doon. O di, yun lamang siya doon sa mga naghihintay pa doon na doon magbukas yung hiring.
Ado ba yung huling kinarga natin, Ado?
Hindi ah.
Ayun, di ba? Konting tip sa mga ano.
Gasolina. Ang ado, diesel.
Medyo natatraffic po tayo dito ngayon.
Eh, kasi, natanong ko nga, natanong kasi ng, ano, ng gwardiya, tinatanong ko nila. Kung gasolina to, sobra na yung ano nyo.
Sa ano naman po, sa
Diesel to, sabi niya, diesel to.
Pag PC, ang diesel, ado. Ang gasolina, PXA tsaka XCS.
XL.
<clears throat> ano naman po, sa pagpasok natin dito, alam mo, sa training. Kasi marami iba nagrereklamo, walang barracks, ganyan, maraming
Ay, sabihin pala, mali kasi itong ano mo eh.
Ha?
Ito ko natanong mo kanina.
kulang or what. Mga nag-abono daw sila, sticker.
Ito yung ulo ng truck natin, di ba?
Sabi nga po ng manager,
Hmm.
pag ano, magtulungan lang muna tayo.
Ito yung, ano ba dito, umpisa nito?
Kasi inaayos pa tong ano to, ino-organize pa.
Sa dalawa, sa dalawa.
Sabi niya nga eh, wag lang tayong bibitaw. Kasi baka mamaya pag maayos na to, ang makakuha nung nilaga, eh siyempre yung mga bago kung tayo ay bibitaw. Di ba?
Sa yung sakripisyo.
Kaya oo, sayang yung sakripisyo mo. Eh kasi hindi ka nakatiis kasi marami kang nakitang ano. Nga sabi to, oo, tulungan lang.
Opportunity.
Oh, di ba? Kagaya ngayon, may yung iba, marami nagko-comment din na ganyan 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 diyan. Eh tapos eh nalalaman nila yung kinikita ngayon eh umaabot na sa ganung ano.
Marites. Maraming marites.
Tapos hindi sila makapaniwala. Eh yun naman eh naaayon sa mga sumusweldo rito eh. Ayun, siguro nga kasi hindi sila nakatiis, nakatiyaga. Kagaya si Buddy, si Hindi may <laughs> Si Buddy Leo.
Leo High Vlog. Hindi, ganun lang, ganun lang, ganun lang, ganun lang, ganun lang. Ganun yan eh.
Hindi ko mapit. Yan. Si Buddy Leo Highway Vlogs. Ayan. Yan mga isa sa talaga nagtiyaga rin. Isipin nyo, sa harbor pa lang siya. Walang barracks.
Na-arbor na siya doon, di pa siya nagpa-arbor.
Wala silang barracks doon.
Sa Alatres lang sila tutulog.
Sa Alateris lang natutulog. Ang hapunan, Alateris. Almost. <laughs> Pero nagtiyaga sila. No. Pero hindi mo rin masabing no choice to kasi ano to eh, si Buddy, veterano na ex-abroad 11 years sa Saudi.
Ex-abroad.
14.
Ah, 14.
Nalaglag na sa container.
Tapos 3 years sa ano, sa 3 years sa Dubai, o isipin nyo.
Dubai.
Di basta-basta.
Kumbaga,
Ang madaling ano lang yan eh, yung pinaka, kung talagang mahal mo pamilya mo, nag-iisip ka para sa pamilya mo, papatulan mo yan, magtsatsaga ka.
ayan.
Ay kung hindi ka nag-iisip sa para sa pamilya mo, ay wala kang tiyaga, ay yun.
Oo. Bibitaw ka agad, no?
Kasi nga, hindi nga pwede, parang nag-aaral yan, eh, dadaan ka muna sa number 1.
Oo, yun.
Step 1 ka muna, hindi naman kaagad na maging gusto mo kaagad, papasok pala, step 10 na kaagad.
<laughs> Oh, yun
Supervisor.
Oo, baitang by baitang yan, kailangan tiyaga.
nga eh.
Yun ang sinasabi, kung wala kang tiyaga, wala kang nilaga.
Tsaka, wala kang nilaga. Oh, yun. Tsaka nga, ito nga, kumbaga ano to eh, malaking kumpanya to eh.
Oo, hindi naman yan, di naman katulad ng kumpanya na gusto mo kaagad kausapin yung may-ari, ito marami kang kakausapin.
Oo, di ba? San Miguel to. Oo. Maraming proseso. Pero nga, hindi tayo pababayaan ni San Miguel.
Kumbaga sa ano, lahat nakaproseso, lahat nakaprocess lahat.
PLI. Yun. Yun.
Hindi pwede laktaw by laktaw.
Yun, tama yun. Ayun sila ma'am, oh. <laughs> Shout out kina ma'am. Oh, yun. Mga tip namin sa inyo, sa mga andito sa PLI at mga nag-a-apply pa lang.
Kung gusto mo ng big time, eh, mag-abroad ka.
Ay, tumaya ka sa loto.
Tumaya <laughs> sa loto.
<laughs> Baka manalo. Hindi nga, tiyaga lang naman. Tiyaga lang tayo dito.
Ang sabi nga nila, ang lahat na nagsimula sa kaginhawaan, nagsimula yan sa kahirapan.
Oh, yun.
Maghirap ka muna bago guminhawa.
Yun. Oh.
Paano ka bibigyan ng posisyon kung nakikita sa'yo, gusto mo kagad, ibabaw ka na kagad.
Diba? Oh, yun. Diba? Ayun, mga tip namin sa inyo.
Doon kagad makikita ang performance mo kung ikaw ba ay matyaga sa trabaho.
Yan.
Pero kung gusto mo ipitik-pitik lang, gusto mo big time kagad ang kita, ay ang kailangan mo kailangan talaga
Sila sir. Oh. <laughs>
Ah.
maging ano ka.
Diba?
Ayun, natatakot.
Ayan, magtiyaga lang po tayo, pati sa pag-apply, pati pag nakapasok na tayo dito.
Ah, pulis pala yan eh.
Hindi pa tapos na to.
Tiyaga lang, hindi tayo pabayaan. Tsaka, isipin mo, susweldo ka araw-araw, nasa training ka ng Talaga namang malaki rin naman talaga.
Ay, tayo sa'yo, kaya.
Teka, di pa ako nagkakapag ano.
Eh lalo pag nakakabiyahe na tayo, 'di ba? Linggo-linggo na tayo sasahod. O, 'di ba?
Lahat ng trabaho mahirap.
Mm.
Walang trabahong ano, biglaang maluwan.
Oh, hindi, yung iba kasi nabitaw kasi parang may nakikita silang mga irregularidad daw or what. Eh, tulungan lang, sabi nga ng taga-opisina, tulungan lang kasi ini-establish pa lang talaga to eh.
Tulungan.
'Di ba?
Inaayos pa eh.
Inaayos pa talaga to eh. Kumbaga, kung makakatiyaga ka talaga, pioneer ka dito. 'Di ba? Mm. Eh kung bibitaw ka, eh nung na-organize na to, naayos na, na-plancha na, eh di magtatamasa ano, nung papalit sa'yo, 'di ba no? Oh, yun lang mga diskarte. Yeah, shout out. Apply na.
Arat na.
<laughs> Arat na.